Mo naman ako
Bakit ganon?
Teka, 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 teka.
Bakit ganon?
Totoo ba yung sinasabi?
Bakit mo ako niloko?
Siyempre, dapat lagi sa'yo talaga. Ganda mo, babe. Ganda sweet.
Ang jowa niya ata yun.
Birthday!
Eh, teka. Ano yan?
Gago.
Ano na yun?
Sino, sino ka?
Ako tinatanong mo kung sino ako?
Eh, sino ka nga?
Ang tagal ko na kinakasama niya sinusyota mo!
Kasama? Ito, kinakasama mo to?
Gago.
Teka.
Kaya ka pala bigla nawala.
Teka, hindi ko alam to. Ano to? Ano to? Niloloko mo ako?
Tagal mo na pala ako niloloko!
Sa ate kawawa naman.
Ikaw!
Eh, eh teka, sino ka ba?
Di mo alam! May karelasyon yan!
Eh, wala naman sinasabi sa akin yan eh. Tsaka limang taon na kami magkasama nito eh.
Okay na limang taon?
Oh.
Sampung taon ko inalagaan yan? Ha? Limang taon?
Kawawa naman yung ano.
Limang taon lang! Ako sampung taon nagpakahirap dyan! Ha?
Ano, ano ba to? Ano to? Sino ba to?
Pagpapalit mo ako, bakit? Hindi ko ba ginawa lahat para sa'yo?
Ano ba ginagawa mo dito?
Ginawa ko lahat para sa'yo! Tapos pagpapalit mo na ako dito, mukhang dito na to!
Teka, teka, huwag mo ituro, huwag mo ituro. Ba't tinuturo mo ako?
Ha? Yabang mo eh!
Oh. Eh, eh, hindi naman niya sinasabi sa akin may karelasyon siya eh. Tsaka ano ba yung dala mo? Hindi namin kailangan yan.
Ay, umuwi na. Ba't mo ko ginanto?
Ah,
Lahat binigay ko sa'yo. Gagawin mo lang ako. Pagpapalit mo lang ako rito.
Dami ng tao dito.
Celebrate ka nga, ni hindi mo nga ako inimbita. Kaya pala sabi mo dalawang linggo ka mawawala. Sabi mo may pa-team building ka po siya, iba naman klase yung team building mo.
Taka na tol, huwag ka dito magulo tol ha. Huwag ka dito sa saysay mag maggulo tol.
Umalis ka na.
Nagse-celebrate kami ng birthday niya rito. Huwag ka rito manggulo please tol.
Yun na nga eh, dapat kami na lang celebrate, hindi ikaw!
Oh. Paano mo nasabing ikaw?
Usap na lang tayo.
Bakit hindi mo alam?
Halika na.
Hindi mo alam may relasyon to? Ha?
Eh putang ina, kung alam ko yan, hindi, hindi kita...
Bakit hindi mo alam? Ha?
Huwag mo naman ako ipahiya dito.
Ang tagal na namin ito ah! Hindi, babe! Ba't ganon? Bakit ka ganon?
Balik eh.
Lahat na lang ginawa ko, pagpapakahirap ko, trabaho ko, lahat!
Kawawa naman yung tomboy. Yung tomboy eh.
Bakit may pera to?
Hmm, mukhang may pera nga eh.
Ha?
Tol, teka lang ha.
Ha? May pera ba to?
Babe, teka lang babe ha.
Yung mga batayan ng pagmamahal, pera?
Bigyan mo naman ako ng kahihiyan. Tingnan mo ang dami ng tao dito.
Tangina tol, pinagtitinginan na tayo ng mga tao dito. oh. Pwede ba huwag kayo dito? Mukha dito mag-iskandalo tol, pwede tol. Nagse-celebrate lang kami ng birthday niya.
Kawawa naman.
At wala akong alam na kayo.
Wala kang alam?
Limang taon na kami magkarelasyon!
Alam mo, tuwing tumatawag ka ako kasama yan! Tuwing kasama ko yan sa gabi, ako kasipin yan!
Totoo ba yung sinasabi nito?
Ha? Tapos ngayon, di mo alam, wala kang alam? Ha?
Tama na, umalis ka na. Huwag mo naman ako ipahiya.
Bakit ganon?
Teka, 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 teka.
Bakit ganon?
Totoo ba yung sinasabi?
Bakit mo ako niloko?
Ang tagal naman na natin hindi magkaintindihan dito.
Ano, hindi na magkakaintindihan dahil bakit? Meron ka ng iba.
Pinahirapan mo ako, yung pagpapalit mo na di pala ako. Diyan ka masaya? Dito ka masaya? Huwag ka nang babalik sa akin, ah. Malin mo! Tang ina mo, pag eto niloko mo, humanda ka sa akin, gago ka.
Sino ba yan? Sino ba?